Ito na nga ang surveillance video na nakakuha ng mga huling sandali ni Jacqueline Vandagriff. Dahil makalipas lang ang ilang oras, misteryoso siyang naglaho at ang kanyang mga labi ay natagpuan sa kakahuyan sa hilagang kanluran ng Grapevine, Texas. Ngunit kung ano nga ba talaga ang eksaktong nangyari sa kanya, ay wala pa ring sino man ang nakakaalam. Ang kwento ay tila napunta sa isang dead end hanggang sa isang pambihirang bagay ang lumitaw. Ang kasong ito ay gumimbal din sa publiko ng Amerika at atin na ngang simulan. Maligayang pagdating sa Texas, isang medyo tuyot at malawak na lupain. Iyon ang lungsod ng Denton na matatagpuan sa hilagang kanluran ng Dallas-Fort Worth Metro Area. Bukod pa riyan, ang rutang ito ay nag-uugnay din ng maraming lugar at lalo na dumadaan pa ito sa rural na bahagi ng Texas. Dito rin nakatira ang isang babae na may napakahalagang papel sa ating kwento ngayon, si Jacqueline Vandagriff, o mas kilala sa pangalang Jackie. Ipinanganak siya noong Marso four, nineteen ninety-two sa Carrington, Texas. Si Jackie ay isang malaking tagahanga ni Thomas the Tank Engine at gustong-gusto niya ring gayahin ang mga palabas na tulad ng tren na si Thomas. Ayon sa mga nakakakilala sa kanya, si Jackie ay isang taong masigla at puno ng enerhiya. Noong Hunyo twenty sixteen, gumawa si Jackie ng isang video para ilarawan ang kanyang sarili at in-upload ito sa YouTube platform. Bukod pa riyan, si Jackie ay kilala rin sa kanilang lokal na komunidad dahil siya ay isang napakabait at malumanay na tao, palaging nagmamalasakit sa iba, kaya marami ang nagmamahal sa kanya. Isa pa, siya ay isang vegan at tagapagtaguyod ng karapatan ng mga hayop. Mahilig din siyang maglakbay sa buong bansa at dumalo sa mga party kasama ang kanyang mga kaibigan. Noong Setyembre trese, dos mil diesisais, lumabas si Jackie para maghanap ng part-time na trabaho. Gayunpaman, ang paghahanap ay hindi naging madali. Matapos ang isang buong araw ng pagod ng walang resulta, nagpasya si Jackie na dumaan sa isang bar sa lugar na iyon para magpahinga. Habang nakaupo at nakikipag-usap at naglalabas ng sama ng loob sa bartender, isang lalaki na nakaupo dalawang upuan ang layo ang nakarinig ng usapan.
Kaya lumapit ito at kinausap siya. Kahit na siya ay isang estranghero, tila wala siyang anumang pag-iingat at sumama kaagad sa lalaki. Magkasama silang pumunta sa isa pang bar. Nakuhanan ng mga surveillance camera ang dalawa habang naglalakad. Gayunpaman, sa video ay may lumitaw na pangatlong tao na kasama nila. Dumating sila sa bar at masayang uminom ng ilang baso. Marami ang nag-aakala na marahil ay naakit siya sa lalaking ito. Siya ay may magandang pangangatawan, kumpiyansang magpakita ng sarili, at tila interesado rin siya kay Jackie. Dahil sa surveillance video sa bar, madali nating makikita na ilang beses siyang gumawa ng mga malalapit na kilos kay Jackie. Matapos uminom ng ilang baso, nagpasya silang dalawa na umalis ng magkasama bandang alas onse ng gabi. Pagkatapos noon, kung nagplano ba silang pumunta sa ibang bar o umuwi ng magkasama o nagpaalam na sa isa't isa, ay walang nakakaalam. Mula sa mga ikinikilos ni Jackie, madali nating mahuhulaan na siya ay naging komportable sa piling ng lalaking ito. Marahil dahil ang lugar na ito ay isang maliit na bayan na mapayapa at masaya. Pakiramdam ng lahat ay ligtas. Ayon sa istatistika, ang antas ng krimen dito ay mas mababa kaysa sa average kumpara sa ibang lugar, kaya ganoon ang pakiramdam ng lahat. At sa kasamaang palad, ang kuha mula sa surveillance camera ay ang huling kuha na pala niya. Nang ang araw ay nagsimula ng pumalit sa madilim na gabi, oras na rin para gumising ang lahat at simulan ang kanilang mga gawain. Bandang alas sais ng umaga, noong Setyembre katorse, two thousand sixteen, ang Grapevine Police Department ay nakatanggap ng maraming tawag na nag-uulat na may isang malaking sunog na sumiklab sa Acorn Woods Park. Matapos matanggap ang impormasyon at eksaktong lokasyon ng sunog, mabilis na rumesponde ang mga bumbero at opisyal at naapula ang apoy. Habang kinokontrol at inaapula ang apoy, lubos na nabigla ang mga bumbero nang matuklasan ang isang sunog na labi. Matapos ang investigasyon, natuklasan ng pulisya na may isang uri ng accelerant tulad ng langis na ginamit upang simulan ang apoy. Samantala, ang sunog na labi ay hindi pa nakikilala. Gayunpaman, batay sa mga natitirang palatandaan sa labi, sigurado ang pulisya na ito ay sa isang batang babae. At sa kabutihang palad, ang mga taong tumawag sa pulisya ay nanatili doon hanggang sa maapula ang apoy. At hindi lang nila napansin ang apoy, kundi nakita rin ang taong may kagagawan na nakaupo doon nang magsimula pa lang ang sunog.
Ang isang mahalagang bagay ay natandaan nila na umalis siya sa lugar sakay ng isang puting S U V. Agad namang sinimulan ng lokal na pulisya na hanapin ang mga may-ari ng ganoong S U V. At hindi nagtagal ay natukoy nila ang sasakyan. Matapos sundan ang mga bakas ng suspek, mabilis nilang nakilala ang isang pamilyar na pangalan ng lalaki. Siya si Charles Bryant, isang taong may medyo magulong nakaraan. Si Charles ay ipinanganak noong Agosto eight, nineteen eighty-six, nanirahan sa Bremerton, Washington, bago lumipat sa Haslett, Texas. At sa mga oras na ito, siya ay nasa thirties na. Mula sa kanyang mga selfie, madaling makita na siya ay isang malusog at matipunong tao. At ito ay nagpapatunay din na mahilig siya sa fitness. Madalas na ginugugol ang karamihan ng kanyang oras sa mga gym. Nagtrabaho siya para sa isang lokal na gay bar na tinatawag na Urban Cowboy at isa ring personal trainer para sa mga taong gustong mag-ehersisyo sa lugar. Dahil sa kanyang kaaya-ayang hitsura at magaling na paraan ng pakikipag-usap, marahil ay iilan lang ang mag-iisip na si Charles Bryant ay isang panganib. Ngunit mayroon na siyang record ng paglabag noong twenty ten para sa pamemeke at noong twenty thirteen ay nahuli dahil sa pag-iingat at paggamit ng ipinagbabawal na sangkap. Gayunpaman, noong twenty sixteen, ang mga bagay ay naging mas seryoso pa. Sa katunayan, matapos makita ang pangalan ni Charles sa listahan ng mga suspek, agad siyang nakilala ng mga pulis dahil hindi pa katagalan ay dalawang beses siyang naaresto sa loob lamang ng isang linggo. Marahil, natatandaan niyo pa ang misteryosong pangatlong tao sa huling video clip ni Jackie. At para ipaliwanag ang susunod na bahagi ng kwentong ito, aalamin natin ang tungkol sa pangatlong taong ito dahil ang taong ito ay isa ring mahalagang susi upang malutas ang kaso. Ang babaeng ito ay si Kathleen Mathis, atin ang taong gulang, kararating lang mula sa high school, at sa panahong ito, siya ay isang personal trainer at nagpa-part-time din bilang bartender. Nakatira siya sa Denton area. Noong Hunyo twenty sixteen, nakilala rin niya si Charles na mas matanda sa kanya ng eleven taon sa isang bar. At sa maikling panahon na ito, parehong nagkagusto sina Charles at Kathleen sa isa't isa at nagsimula silang mag-date. Sa simula, naging maayos ang lahat sa pagitan nilang dalawa dahil si Kathleen ay mahiyain, maganda, at pino. Habang si Charles naman ay kumpiyansa, kaakit-akit, palakaibigan, at ang mga positibong enerhiyang ito ay nakaimpluwensya sa kanya. Ngunit nakalulungkot, Ang relasyong ito ay hindi nagtagal. Pagkalipas lamang ng tatlong linggo, ang mainit at mabait na si Charles ay nagsimulang magpakita ng kanyang mga ugali at mga negatibong panig. Sabi ng ilan, siya ay isang taong gustong magpakita na nakatataas, ngunit madali ring masaktan ang damdamin. Bukod pa riyan, siya ay isang taong mapagkontrol at palaging minamanipula si Kathleen na siya ang pinakamagandang bagay na nangyari sa kanya. Nang magsimula ang susunod na semestre at kailangan na ni Kathleen na mag-focus muli sa pag-aaral, nagpasya siyang tapusin na ang relasyong ito. Dumanas sila ng maraming pag-aaway at humantong ito sa sunod-sunod na mga di magandang pangyayari. Nang sinubukan niyang paalisin ito, sinimulan siyang guluhin nito sa pamamagitan ng mga mensahe sa telepono at naging mas agresibo at mapilit. Naglakas loob pa siyang pumasok sa kanyang dormitoryo sa loob ng campus. At syempre, mabilis siyang naaresto at dahil sa panggugulo at pagpasok ng walang pahintulot, siya ay pinatawan ng parusa at pinagbawalan na pumasok sa campus. Noong Setyembre sais, na siya ring ika, tatlong buwan ng kanilang anibersaryo, bumili si Charles ng isang palumpon ng bulaklak, kasama ang isang dalawang pahinang sulat ng pag-ibig at ipinadala kay Kathleen. Matapos ang mahabang panahon ng panggugulo, ang dalaga ay lubos ng natakot sa pagpupumilit ng lalaki at mabilis siyang nagtago at tumawag sa nine one one upang iulat ang insidente. Matapos matanggap ang ulat, mabilis na rumesponde ang mga pulis at ang seguridad ng campus. At siya ay kanilang inaresto. Agad-agad, si Charles ay opisyal na ikinulong dahil sa mga kasong stalking at trespassing. Kung dito lang sana natapos ang lahat, maswerte pa sana. Ngunit hindi. Ito ay simula pa lamang ng tunay na bangungot para kay Charles. Apat na araw matapos siyang makalaya, napansin ng lahat na may kakaiba sa kanyang mga ikinikilos. Ano kaya iyon? O mayroon ba siyang ibang binabalak? Noong ika trese ng Setyembre ng taon ding iyon, si Charles ay nasangkot sa pananakit ng isang tao sa Fry Street Public House na hindi kalayuan sa dormitoryo ni Kathleen. At dahil sa insidenteng ito, malaki ang posibilidad na mahaharap siya sa mas matagal na parusa. Malinaw na hindi maganda ang kanyang disposisyon mula nang makalaya, ngunit hindi pa rin ito maipaliwanag kung bakit siya nanakit ng inosenteng tao doon at kung ano ang kanyang motibo. Posibleng gusto niyang makipagbalikan kay Kathleen O posibleng galit siya dahil sa pag-iwan nito sa kanya at pagkakakulong niya. Sa huli, madalas siyang nakikipag-usap sa mga kabataang babae sa mga bar tuwing gabi at sa kasamaang palad, nakumpirma na ang huling babaeng nakausap niya ay si Jackie. Balik tayo sa sunog na labi na hindi nabuo. Noong gabi ng Setyembre trese, isang video mula sa bar ang nagkumpirma na ang kasama ni Jackie bago siya mawala ay si Charles nga. Noong eleven fifty-six ng gabi, nagpost si Charles sa Facebook ng status na, "Tuturuan kita ng mga kawili-wiling bagay at sigurado akong magugulat ka." Matapos imbestigahan ang data mula sa cellphone ni Jackie, kinumpirma ng pulisya na nasa Fry Street area siya ng Denton hanggang mga nine forty-one ng gabi. Ngunit pagsapit ng eleven fifty-seven ng gabi, ang kanyang cellphone ay nakasagap ng signal mula sa kalapit na cell tower sa Highway three seventy-seven. Ang huling beses na nagring ang kanyang telepono ay one thirty-two ng madaling araw na may signal mula sa tower malapit sa two thousand eighty-four Blue Mound, Texas. At hindi nakakagulat na ang tirahan ni Jackie ay matatagpuan din sa kalapit na Sandhills Drive at walang nakakaalam kung ano ang nangyari sa pagitan ng alauna at alas sais ng umaga. Gayunpaman, nagkaroon ng sunog sa damuhan noong umagang iyon at sa loob nito ay mayroong mga labi. Ito ba ay nagkataon lamang o hindi? O mayroong madilim na plano sa likod nito? At marahil, walang nagkataon dahil pagkatapos ng forensic examination, naglabas sila ng impormasyon na walang sino man ang gustong marinig. Gayunpaman, ito ay totoo at ang mga labing natagpuan ay walang iba kundi si Jackie. Ang suspek ay mabilis na naaresto. Ang mga lokal na komunidad ng Grapevine at Denton ay labis na nabigla sa balitang ito. Matapos ibunyag ang mga detalye ng kaso, labis na ikinagulat ito ng lahat. Mabilis na nagtago si Charles mula sa mga pulis. Gayunpaman, siya ay natagpuan din sa interogasyon. Inamin lang niya na kilala niya si Jackie, ngunit itinanggi ang lahat ng iba pa. Sinabi niya na nakilala niya si Jackie, uminom kasama siya, at pagkatapos ay naghiwalay na sila. Sa buong interogasyon, hindi siya nagpakita ng anumang pagsisisi at napakakumpiyansa sa kanyang testimonya. Noong unang bahagi ng Abril twenty eighteen, halos dalawang taon ang nakalipas, nakahanap ang mga imbestigador ng resibo mula sa isang convenience store na binili noong four forty-three ng umaga sa mismong araw na nawala ang buhay ni Jackie. At doon, Bumili siya ng isang pala at ilang gamot sa trangkaso. Nakahanap din ang mga imbestigador ng isang pambabaeng bag sa basurahan at ang bag na iyon ay tugmang-tugma sa suot ni Jackie. Bukod pa rito, natagpuan din ang isang puting kurbata na may nakakabit na buhok at sa pagsusuri ng D N A, mabilis na nakumpirma na ang buhok ay kay Jackie. Matapos ang mas malalim na pagsisiyasat sa bahay ni Charles, mabilis nilang natuklasan ang isang kutsilyo, isang lagari na may biological traces, at ang mga bakas na ito ay ninety-nine percent tugma kay Jackie. Ang mas nakakagalit pa, sa proseso ng imbestigasyon, natagpuan din ng pulisya ang mga hindi angkop na larawan at nilalaman na may kinalaman sa mga menor de edad sa telepono at computer ni Charles. Bukod pa rito, naging aktibo rin siya sa social media matapos ang insidente na may status na tulad ng, "Tingnan natin kung anong gulo ang mapapasukan ko." Tila lahat ng ebidensya ay tumuturo laban kay Charles. Pabalik sa interrogation room, sa wakas ay inamin na rin niya ang kanyang masamang ginawa. Sa pag-amin na ito, kasama ang mga ebidensya mula sa imbestigasyon, sapat na ito upang siya ay masampahan ng kaso. Idinitalye ni Charles kung paano niya ginawa ang krimen at itinago ang mga labi ni Jackie, kasama na ang mga detalyeng tanging ang tunay na salarin lamang ang makakaalam. Ngunit ang nakapagtataka, muli niyang itinanggi ito at sinabing si Jackie ay pumanaw habang sila ay may intimang sandali sa likod ng kanyang sasakyan. Sa araw ng paglilitis, idineklara niya na nagpanik siya matapos ang pagpanaw ni Jackie at bandang alas kwatro ng umaga, pumunta siya sa tindahan para bumili ng pala upang itago ang mga labi. Sinamantala ito ng kanyang abogado at sinabing ang kaso lang niya ay tampering with evidence. Gayunpaman, isa sa mga mahahalagang bahagi ng kwento ay ang koneksyon ni Charles at Kathleen. Kahit na hindi siya pinayagan ng hukom na tumestigo sa korte, nagpasya pa rin siyang lumantad. Ayon sa kanya, palagi siyang binibigyan ng bulaklak ni Charles kahit na siya ay labing walong taong gulang pa lamang noon. Sa kanilang pagkakakilala, maraming beses niyang napansin ang mga maagang babala sa pag-uugali nito. At pagkatapos nilang maghiwalay, tila siya ay naobses sa kanya. At ito ang nag-udyok sa mga kakaiba at nakakabahalang mga bagay bago pa mangyari ang insidente. Mula dito, Lumabas ang teorya na ginawa ni Charles ang krimen kay Jackie dahil sa kanyang matinding obsesyon kay Kathleen. Dahil matapos gawin ang krimen kay Jackie, kinuha niya ang cellphone nito at nagpadala ng friend request kay Kathleen sa Facebook. Bukod pa riyan, nagpadala rin siya ng maraming love letters kay Kathleen. At ngayon, dahil sa napakaraming ebidensya laban kay Charles, ang hurado ay nagpasya na maglaan ng dalawang oras para sa deliberasyon. Noong Lunes, ika six ng Abril twenty eighteen, siya ay nahatulan sa kasong pagkawala ng buhay at kailangang makulong ng hindi bababa sa tatlumpung taon bago maging kwalipikado para sa parol. Bukod pa rito, nahatulan din siya sa pag-impluwensya sa ebidensya. Kasalukuyang nakakulong si Charles sa William Bill Clements Unit sa Potter County, Texas at siya ay magiging kwalipikado para sa parol simula Setyembre twenty forty-six. Samantala, umaasa ang lahat na ang kanyang paglaya ay hinding-hindi na mangyayari anuman ang mangyari sa kanya. Ang kaawa-awang si Jackie ay hindi na maibabalik pa. Isang bata, maganda, matalino, at mapagmalasakit na estudyante na may magandang kinabukasan sana. Ngunit, ang buhay niya ay kinuha ni Charles, tunay na isang trahedya. At iyan ang kaso natin para sa araw na ito. Ano ang masasabi ninyo sa kwento ngayon? Mangyaring i-comment ang inyong mga opinyon sa ibaba. Salamat sa panonood hanggang sa dulo ng video. Paalam at hanggang sa muli.